Wala na ngang tubig ang mga tao, posible pang sadyang pinataas ang singil.
Yan ang nakita namin sa kontrata at audit ng PrimeWater sa Camarines Norte.
At take note, twenty-five years ang kontrata.
Makakawala pa ba rito ang mga taga Camarines Norte?
Ang PrimeWater ay isang water utility firm na pagmamay-ari ng pamilya Villar. Specifically, wholly owned subsidiary ito ng Prime Asset ni Manuel Paulo Villar, kapatid ni na Senators Mark and Camille Villar. two thousand six pa ang PrimeWater, pero nung tiningnan ko ang kanilang corporate records, wala pa sa sampo ang kanilang kontrata pagdating ng twenty fifteen. Pito lang. twenty-five years each naman ang kontrata, kaya they are still big contracts. Pagkatapos ng twenty sixteen, ang unang taon ni former President Rodrigo Duterte at D P W H Secretary naman si Mark Villar, aba, doble kaagad ang bilang ng kontrata nila. As of twenty twenty-five, seventy-seven ang kanilang contract sa buong bansa. Hindi ibig sabihin na meron silang kontrata sa seventy-seven na bayan. Actually, mas marami pang bayan dahil ang ibang kontrata, maraming bayan ng coverage areas pero isa lang ang kontrata. Isa rito ang Camarines Norte. January twenty sixteen nang pinirmahan ng kontrata at March twenty sixteen nang nagsimula ang serbisyo. Ramdam nila agad ang diferensya.
Bilang isang journalist na nakabase dito sa Bicol, binisita ko para sa Rappler ang mga munisipalidad na kabilang sa mga kontrata. Heto ang mga hinaing nila.
Nadating siya ng halimbawa one A M, tapos madali din mawala. Hanggang, hanggang three, kaya dapat may pump ka kasi pag wala kang pump, wala ka nang aabutan na tubig.
So, bale ang service lang ng tubig is from ten o'clock to four A M. ten o'clock ng gabi, four A M ng umaga. Gano'n, sa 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 period na 'yon, kailangan naming gawin yung maglalaba, maghuhugas ng kaldero, kawali, liligpitin yung mga pinagkainan sa kusina, ginagawa namin lahat yun sa gabi. So, napupuyat talaga kami. So, 'pag araw papasok ka sa trabaho, puyat ka.
Sabi nila, sobrang abala at pasakit na ang dala ng PrimeWater sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Sigaw nila, ayusin na ang serbisyo sa tubig o kung hindi, palitan na ang tagapaghatid nito.
Matagal nang pinuna ng Commission on Audit na parang lugi naman ang water district sa kontrata. nineteen million pesos per year ang mga unang niremit ng PrimeWater na naging twenty-one million kada taon simula noong twenty twenty-one. Wala naman daw basis ang computation nito, sabi ng C O A. Pati sa pag-a-accounting, ni hindi nga raw nire-record ng PrimeWater ang depreciation o pagbaba ng value ng assets na hinihiram nila. Kaya posibleng nalulugi talaga ang water district. Para dun sa kinita ng water district bago pumasok ang PrimeWater, pero PrimeWater na ang naningil dahil inabutan na sila ng kontrata. Nagbayad pa nga ang water district sa kanila ng collector's fee.
Ang overall na resulta, bumagsak ang kita ng water district. At alam naman natin ang Prime Water naman ay yumaman ng yumaman. twenty seventeen pa lang, sinabi na ng C O A na tumataas na ang leakage. Ito yung mga tagas ng tubig na hindi na napapakinabangan ng tao. Hindi ito nasolusyonan simula noon pa. Nung wala pa ang Prime Water, five percent lang ang leakage ng water district. Nang pumasok na sila, umabot na ang average leakage sa twenty-two percent every year. fifty-nine million pesos ang nawala sa water district. May mga nasayang na ngang tubig at kita. Nag-overprice pa ang Prime Water sa kanilang mga proyekto. Ang capital expenditures nila umabot ng three hundred ninety-two million pesos. Gayong sabi mismo ng water district, sa estima nila, one hundred twenty-one million lang naman ang presyo ng mga project na yon. Triple ang ginastos. Sabi ng C O A, eh sayang, dapat yung sobra na yon ginamit na lang sa iba pang proyektong magpapaganda ng serbisyo. Importante ang presyo ng capital expenditures kasi dito binabawi ng water concessionaires ang singil nila. Mas mataas ang gastos, mas mataas ang singil. Mahigpit dapat itong binabantayan ng regulators para sa kapakanan ng taong bayan. Para sa mga taga-Camarines Norte, sa dinami-dami ng atraso sa kanila ng Prime Water, dapat may magbayad.
Sana naman, hinihingi namin sa Office of the President, gamitin na ninyo ang inyong poder at your disposal para action na na ito. Huwag niyo na pong hintayin na pagtiisin pa ang mga mamamayan. Huwag niyo na pong pahabain pa ang aming pagtitiis.
Kapag mabasa mo ang audit reports mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-three, paulit-ulit ang problema. Hindi naman nagkulang sa rally ang mga residente. Ang water district ay hindi hawak ng local government, isa silang G O C C na nasa pamamahala ng Local Water Utilities Administration o L U A. Gayunpaman, sa pag-iimbestiga ko sa iba pang prime water areas, hindi powerless ang L G U sa mga sitwasyong ganito.
twenty twenty-two nang nagpalit ng governor ang Camarines Norte at umupo si Governor Ricardo Dong Padilla. Minsan na rin nagpahayag sa publiko si Padilla na binigyan na nila ng ultimatum ang Prime Water at C N W D pero wala pa rin pagbabago sa serbisyo nito.
twenty twenty-three nang ilista ng C O A ang lahat ng palpak ng Prime Water. Walang tubig ang mga bayan. Hindi pasado sa drinking standard ang lumalabas sa gripo. At walang septage management kahit pa malinaw na yon ang pinangako ng Prime Water sa kontrata. Lalo tuloy nahirapan ang probinsyang laging binabagyo.
Actually, pagka umuulan, uh, usually lumalabo yung tubig. Kahit hindi naman umuulan eh. Deceiving yung appearance ng tubig na lumalabas dun sa mga gripo. Inipon mo, makikita mo yung latak ng, uh, ng dumi. So nakakatakot.
At sabi pa nga ng C O A, kung patuloy na maruming tubig ang dadaloy sa gripo ng mga tao, itatapon din lang ito. At babalik muli sa mga ilog na pagkukunan din ulit ng tubig. Bago matapos ang twenty twenty-four, sinita na ni Governor Padilla ang Water District. Tinawag niyang incompetent ang PrimeWater. March twenty twenty-five, nag-pre-terminate na sila ng kontrata. Pero ayon sa kontrata, matapos ang pre-termination, susundan pa ng arbitration. twenty twenty pa nga lang, sinasabi na ng C O A na i-forfeit na ng Water District ang performance bond ng PrimeWater. Pero hindi ito nangyayari. Hindi nagpa-interview at sumagot sa amin ng Camarines Norte Water District. Pero ang experience nila sa Bulacan noong doon kami nag-imbestiga, tila untouchable daw ang PrimeWater, na para bang hostage ang local government. Kaya parang nawawalan na ng pag-asa ang mga taga Camarines Norte na makakawala sila sa twenty-five years na sumpa. Wala pa nga sila sa kalahati.
Uh, wala po ako nakikita uh, uh, mangyayari or pagbabago. Uh, they are only there uh, to uh, make business and to earn more money from the people of Camarines Norte.
Iniimbestigahan na ng L U A ang PrimeWater. Nagsabi na rin ang mga kongresista na pati sila ay mag-iimbestiga. Nakaupo sa Senado ang magkapatid na Villar. Pinakamayaman sa Pilipinas ang tatay nilang si Manny Villar.
Malakas ang babanggain, pero literal, uhaw ang tao sa hustisya.
Kaya kung PrimeWater din ang water concessionaire sa lugar ninyo at may ganito rin kayong karanasan, send your tips to investigative at rappler dot com o i-download ang Rappler app at doon mag-share. Ako si Lian Buan, investigative reporter ng Rappler.